May mga miyembro EDSA Revolution ay awayin ng korupsyon!
Kapatid ni, Al- ni Alona Alegre, kung kilala niyo si Alona.
Trilyon. Trilyon na po ang pinag-uusapan dito.
Pro B B M! Pro Duterte! Hindi pro Leni! Lahat ng mga kulay ay galit sa korupsyon! May mga miyembro EDSA Revolution dahil tayo nagpapatumba ng mga kurap! Nagpatumba tayo ng mga presidente kurap! Doon tayo magalit! Hindi tayo tayo dapat ang naglalaban-laban! Hindi pro Duterte, hindi pro B B M! Dapat tayo pro Pilipino! Huwag niyo ipagwatak-watak ang mga Pilipino! Nakikita niyo naman, kahit sa mga social media, lahat ng mga babad dyan, sa mga TikTok, Facebook o Threads, ganun ang ginagawa nila. Pinagwawatak-watak nila tayo. Kasi alam nila ang kakayahan ng mga Pilipino. Alam nila ang kaya nating gawin. Alam niyo ba yung mga ginagawa nila ngayon?
Yan, thank you so much, Miranda Cocoy watching from Japan.
Tingnan niyo naman ito! Tagalog, Bisaya versus Kurakot. Alam niyo ba ang pinapakita nila sa Facebook? Pinaglalaban nila ang mga Bisaya o Tagalog. Sino man ang bobong gagawa nun? Ang kalaban natin ang mga Kurakot. Hindi na mga iba't ibang mga Tagalog o Bisaya. Makinig kayo ng maayos. Lahat na yan ay mga division tactics lang nila. Yan ang mga gusto nilang gawin para mag-divide ang mga Pilipino. Huwag kayong magpapauto sa kanila. Itigil niyo na yung mga kulay niyo. Huwag kayong maging proud na. Proud Leni ako, proud B B M ako, proud Duterte. Maging proud Pilipino kayo! Pinoy ako, hindi panatiko! Pinoy ako, hindi panatiko! Pinoy ako, hindi panatiko! Pinoy ako, hindi panatiko! Huwag kayo maging proud na may mga sinusuportahan kayo mga iba. Kasi lahat naman ng mga presidente, may mga pagkakamali din. Walang perpektong presidente, alam natin yon. Dapat galit tayo sa mga korupsyon. Kahit sino mga presidente o mga namumuno, kahit konting bahid ng korupsyon, dapat mali. Itigil natin lahat ng korupsyon dito sa bayan natin. Isipin nyo, one hundred fifty million, one hundred million, kinurakot, tapos fifty million lang yung ginamit. Tama ba yon? May mga nagsasabi pa na dapat kahit one million man lang sana, kinurakot. Hindi! Dapat walang kinukurakot kasi pera yun ng bayan. Trabaho yun ng bayan. Lahat ng mga Aquino dito, alam natin may mga pagkukulang. Mga pagkukulang na Duterte, alam din.
Natin yon. Nurse ako ng pandemic. Nakita ko kung gaano kahirap magtrabaho dito. Alam natin may kapalpakan ng gobyerno. Pero huwag tayo maging panatiko. Kapag mali, itatama. Pag tama, pupurihin. Ganon lang yon. Huwag kayo maging panatiko. Okay? Dapat lahat tayo galit na galit sa korupsyon.
Oo, sa corruption lang tayo focus, corruption.
Hindi dapat tayo nagpapauto sa mga ginagawa nila.
Tama, corruption, kaya nga nagkakaisa eh.
Hindi tayo bayaran. Lahat ng mga tao dito dapat pro-Pinoy.
Tama ka ate, saludo ko sa'yo.
Pro-Pinoy dapat lahat tayo dito. Itigil nyo na yung mga kulay.
Tama!
Kaya sa September twenty-one,
Tama! Corruption ang paglalaban ha, walang kulay dito ngayon.
sama-sama tayo September twenty-one. Dapat yun ang mga gagawin ninyo. Lalakad kayo doon as pro-Filipino. Itigil nyo na yung mga kulay na yan kasi yun ang gusto nilang gawin.
Tama, pag-awayin.
Pag-aaway-away. Ang pro-B B M, pro-Duterte, pro-Leni.
EDSA Shrine po, nandito EDSA Shrine.
Yun yung mga ginagawa nila. Kasi ayaw nila tayo magsama-sama.
EDSA Shrine. Nagsalita ako dyan sa harap kanina.
Alam nyo ba, pinipigilan din ako sumali sa rally na to kasi marami daw mga D D S supporter. Sabi ko, wala akong pake. Ang pakialam ko dito ay awayin ng korupsyon.
Tama! Tama ate!
Pro-Pilipino ako, hindi panatiko.
Walang kulay!
Pinoy ako, hindi panatiko.
Tama!
Pinoy ako! Siguro naman sa inyo, alam niyo yung nangyayari sa Nepal at Indonesia.
Ang magsasalita dyan about sa corruption lang, wala nang iba.
Marami din akong mga kilala na nagsasabi, wala namang kwenta nagawa ang rally.
Focus muna. Kasi
Huwag na mag-rally, sabi ng mga ibang aktibista. Pero hindi nyo ba alam?
Sa po EDSA.
Lahat ng ginagawa ng rally ay para sa mga Pilipino din. Yun ang kailangan nyo makita. Hindi namin hinihingi na sunugin o mag-destroy ng mga ibang public properties. Ang gusto namin, managot ang mga mahilig makurap. Yun lang ang gusto namin. Hindi kami para dito magpababa ng kahit sino. Ang gusto namin ay accountability, transparency.
yan, transparency, accountability, peace and security.
The more, the more that we allow these people to govern us, the more that corruption will not end.
Yes! Yes!
The only thing that keeps us divided is yung mga pagiging fanatics natin.
Corruption ang topic.
Maging fanatiko kayo sa mga Pilipino.
Tama!
Hindi sa mga gusto nyo suportahan.
Tama!
Sa EDSA Shrine.
Oh ha, corruption ang topic, corruption! Corruption ang topic ha.
Gaya ng, gaya ng usapan natin kanina, no? Kung sino yung gusto magsalita, kung sino yung may totoo, totoong hina- hinaing laban sa gobyernong ito, kung sino yung may nararamdaman na galit, lumapit lang dito. Huwag na kayo, ah, uh, huwag na kayo huwag kayatin. Lumapit ka na dito. O yan. Sige. Elect noon pa, two thousand eighteen pa. Nung, nung ipinaglalaban pa namin yung protesta ni Bongbong laban kay Leni. That was two thousand eighteen. So ladies and gentlemen, I'm proud to present to you, wow, English yun ah. Ah, si Miss Cecil Salvador. Kapatid ni, ni Alona Alegre, kung kilala niyo si Alona.
Ah, magandang gabi po sa inyong lahat. Ah, masaya ako makita ating mga kapatid na vloggers nandito. Ayan, ito napakasipag po ng ating mic. Napakasipag na ating mga vloggers dito. At ah, ako po pumupunta rito, ah, kagabi nandito ako, ka, ngayon din po, bilang pagmamahal po sa ating bayan. Tayo po lahat, magkaisa po tayo, wala na po itong kulay, wala na pong anong mga grupo. Kailangan magsama-sama po tayo dahil ito po ay laban na po para sa bayan natin. At nakita nyo naman ah, kung gaano kawalang niya yung iba nating politiko. Napaka, hindi na po bilyon ang pinag-uusapan dito, trilyon. Trilyon na po ang pinag-uusapan dito na napakalaking bagay po na pwedeng ipagpatayo ng mga eskwelahan o mga para sa edukasyon ng ating mga kabataan. Ganun din para sa healthcare ng ating mga kababayan. Maraming proyekto na pwede sanang magamit para sa ating turismo rin, para bilang source ng ating income. Galing po ako ng Vietnam two weeks ago. Napakaganda po ng Vietnam. Napag-iwanan na po tayo sa Pilipinas. Napakamura ng bilihin, napakabait ng mga tao, at napakaraming turismo. Kayang-kaya po natin yon kung hindi po nagnanakaw o ninanakaw ng mga walang niyang, walang konsensyang mga politiko ang ating kaban ng bayan. Kaya tayo po, kailangan na po tayong kumilos. Huwag na po puro social media lang. Lumabas na po kayo, magsalita po tayo sa kalye. Ipakita natin ang galit natin, ang ating hinaing para sa ating mga kurakot na politiko na walang pagmamahal sa ating bayan. Lahat po tayo, eh, lumabas na po at ipakita ang pagmamahal natin sa ating bayan. Mabuhay po tayong lahat, mabuhay mga Pilipino na nagmamahal sa ating bayan. At siyempre, protektahan natin, suportahan ang ating pinakamamahal na Vice President Sara Duterte, ang ating susunod na presidente ng Pilipinas. Mabuhay po tayong lahat.
Yan, kanta tayo. Marcos, Marcos, Marcos.